Inaantay ka na ng lupa, pare.
Rex, matagal ko nang pinagsisihan yung partisipasyon ko doon sa pag-frame up sa'yo. Simula nun, binabagabag na ako ng konsensya ko. Pero ngayon nagkaharap na tayo. Handa ko nang tanggapin ang lahat. Sige, gawin mo na gusto mo. Nasa iyo buhay ko.
Sinira ninyo ang buhay ko. Sisirain ko rin ang buhay nyo.
Parang awa niyo na po. Maawa ho kayo sa asawa ko. Mabuti po siyang tao, wala po siyang kasalanan. Baby pa po yung anak namin. Ayoko pong lumaki siya na walang ama. Maawa na po kayo. Kung ano man ang ginawang kasalanan ng asawa ko, patawarin niyo na po.
Saan ko matatagpuan si Rogado?
Sa headquarters, naghahanda na sila para sa isang operasyon. Rex, alam na nila pinagkukutaan mo. Anumang oras susugurin ka nila, papasukin na nila yun. Rex, pangako, tetestigo ako laban kay Rogado.
Huwag mo sabihin, gawin mo.